Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito na tayo sa Sabana para dun sa request ni Sir, saan na yun? Aldrin Cofon. So shout out to sa inyo, sir. At yun, nandito na tayo sa Block 42. So pinahanap niya ay Lot 7. At ayun, lipat natin yung camera natin para mas malinaw niyong makita yung possible na magiging lugar ho ninyo dito sa Sabana. Nasa Sabana na nga pala tayo ngayon. Okay, lipat na natin yung camera natin. So ito na yung Sabana. At ito yung main road, paikot lang yan doon sa kabila. So dead end na yan, yung nakikita nyo yung bahay na yan. Ayan na yung pinaka-last na bahay. Tapos paikot, papunta doon. At syempre, ito na yung Block 42. Ito na yung Block 42. Hanap natin Lot 7. At ito sila kuya. <laughs> Kuya, kasama ko sa video ko ha. Pinagagawa na yung harap ng bahay ng beneficiary ng bahay ng gobyerno dito sa may Sabana. So ito na yung Block 42. At siyempre may mga residente na, Lot 10, Lot 10 na, 8, nako, yun. Lot 8 ho ito. So yung likod niyan ay Lot 7. So may kapitbahay na ho kayo dyan. Lipat tayo dito sa kabila. Saan ba maganda umikot? Dito na tayo ikot para makita nyo yung ibang mga bahay na rin. At mainam dito kasi madaling, maganda umaga. Madaling may tubig na kayo. May tubig na kayo, te, no? Te, kasama ko sa video. Okay lang, te? <laughs> Ayan si ate. So, yan, sir, Aldrin. Si Sir Aldrin yung magiging kapitbahay mo sa likod, te. <laughs> Aldrin Coupon. <laughs> Lot 7 siya. So, siya yung magiging kapitbahay mo. At yun, may tubig na sila kaagad din dito. Oo, sa kalikod mo. May tubig na kaagad yung mga dito, no? Sa ano? Pagdating na, no?
Opo.
Sa opisina ng NHA.
Fill up po kayo ng form, tapos may requirements po.
At least kahit papaano, ang bilis nyo dito dun sa Naic View.
Opo.
Wala, dito may tubig na kaagad. Maswerte pa rin kayo dito <laughs> kaysa doon sa kabila. Sige, te, salamat. Okay, so yun, nakikita nyo yung mga ibang bahay na paayos na ng mga beneficiary. Nakakatuwa dahil hindi pala tayo makakadaan dito. Para makita sana, dito lang tayo sa kabila. Pero yun, oh, kita nyo, ang ganda na rin ng pagkakagawa ng harap ng bahay. Diba? Nakakatuwa dahil ganyan. Makikita natin na talagang pinagbubuti nila. Salamat eh. Nang pagandahin yung bahay ng gobyerno. So, yun, oh. Wow!
Umaga. <laughs> Ayan sila kuya. <laughs> Shout out kila kuya. Sila yung mga gumagawa. <laughs> At yun, dito tayo sa kabila. Marami na rin nare-relocate dito sa Sabana. So katabi lang ito ng Christoph Height, doon sa kabila. Na ganito rin halos kulay ng bahay. Tapos Hyacinth, malapitan. Okay, so dito, ayan, saan na ba yun? Kay ate. So, lot 9, 8, ay, 9 pala to. 8, 9, 10, ito 7. Nalito ko bigla. Lot 9, 5, 5, ay, 6, 8 nandun. 9, 8, ito 7. Sorry, hindi pala katalikuran. <laughs> Block lot 9 pala itong katalikuran ni ate doon sa lot 8 kasi lot 9. So, ang katabi ng lot 9 kasi, wait lang ha. 9, 8, so ito yung 7. So, ito yung 7, Sil Aldrin Cofon. Hindi mo pala katalikuran si ate. Dahil lot 9, ito yung sa inyo. So, ang katalikuran mo yung lot 6. Kasi nandito yung lot 5 sa kabila. Ayos na. So, yung sa inyo ho yung naiiwan. Wala hong nagagawa. Wala pa, hindi pa ho naayos. At ito yung magiging lugar ho ninyo kung sakasakali. At yun na nga, yung iba dito may kuryente na rin. Halos lahat ng mga residente may tubig na at may kuryente na nanggaling sa Meralco. At yung iba naman, siyempre, nakapagpaayos na ng harapan ng bahay nila. At yan, baka sabihin naman mga mayayaman yung mga <laughs> narelocate dito <laughs> dahil napapaganda yung mga kabahayan, no? Yung pabahay ng gobyerno ng mga beneficiary. So, ayun lang. Siyempre, at makainaman dito dahil may tubig na kaagad. The same time, you know, may kuryente ka na kaagad na maaano. So, ikot ko na rin kayo. So, ito yung Sabana. So, ayan, may mga na-relocate na.
At yung makikita nyo rin doon, may mga tao na. So hanggang doon, yun, oh, puntang Sabana. At dito, ayun, sa kabila naman na yun doon yung Christoph Height. So, ikutin natin dito, may mga na-relocate na rin dito sa kabila. So nakikita nyo, naalala nyo itong bahay na to sa mga una nating video. <laughs> Ayan pa rin siya, hindi pa rin siya nagagalaw. Pero yung iba, eh, naayos na. At the same time, eh, may mga nakatira na at ang iba rin, eh, napaayos na nila. So makikita nyo rin, may bakanting lote pa rito. Malayo pa lulusutan ata natin dito at mukhang madamo rin ata dun. <laughs> Try na rin natin <laughs> para maikot ko kayo. So dito sa lugar na to, ayan, may beneficiary na at nagpapayos at may tubig na rin kagad, oh. Saka may kuryente na rin. Ayan, di ba? Nakakatuwa. Ay, kanya-kanya talagang pagsusumikap yung mga residente para mapaayos at yun, mga bakante pa yun, mga ayusin pa yan, oh. Di ko alam kung part pa yan ng Christoph Height o hindi na. Hello. <laughs> At ayun doon yung Christoph Height yun, sa kabila na yun. So ito yung Sabana. Actually, maraming pang gagawing bahay dito. At yun, nakakatuwa dahil kahit papaano, tuloy-tuloy pa rin ang pag-aayos. At yun nga, may mga nare-relocate na rin. Katulad nito, oh, Block 41, halos may mga residente na. Kasi may kuryente na, may tubig na. Maganda rito, may tubig na agad. <laughs> Parang ayun kaagad yung ano ng nag-developer, shoutout sa developer dito sa may Sabana dahil napakagaling nila. Imagine nyo, nakabungad na kaagad yung tubig. So apply ka lang, meron na kaagad, nakaabang para dun sa water supply para sa mga kabahayan. Ayan, oh. Tapos sa kuryente, sa poste, ayos na. Diba? At ito dito, mga bakante pa to. Lalaman pa natin sa mga susunod na araw, buwan kung part pa yan ng Sabana. At dito, makikita nyo rin yung likod. Ayan, napaayos na. So, ang galing, di ba? Oo. Ayos, ganda. At dito, so ito dito sa bandang parang unahan, halos hindi pa naayos. Yung mga bandang likuran na yun yung mga nagawa na. At ayan dito, meron ng mga residente din na mga nakatira. So yun, makikita nyo, magandang umaga na ay. <laughs> Oo, Nay, kasi update-update eh. May mga nagre-request. Ito yung kamatisan ni Nanay. <laughs> Sige, Nay, salamat. At ayun, makikita nyo may ano na ng Meralco. So ito, may tubig na rin, oh. Ang galing. Kasi makikita niyo yung pagsusumikap talaga ng mga pamilya ng mga nare-relocate dito. Yung iba yun sa submeter, yung wala pang galing sa Meralco. At ito makikita niyo, oh, pinaayos na rin yung harapan ng bahay nila. Diba? At doon, makikita niyo rin doon sa kabila, oh. Halos ayos na. Okay, so yun yung update natin dito sa Sabana. At Shell Aldrin, shoutout sa iyo. Shoutout kay Sir Wawi Honor. <laughs> Shoutout to sa inyo at maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuport sa ating YouTube channel. Marami pa rin bakante dito sa mga bahay dito sa may Sabana, pero makikita nyo rin naman yung paligid niya na tuloy-tuloy pa rin yung pag-aayos ng mga kabahayan at doon banda sa bandang harapan, marami pang bakante na hindi pa nagagawa na parang ganito pa yung itsura. Ganito pa yung itsura ng mga kabahayan. Pero makikita nyo, yung iba naman ay mga gawa na. Ayun, no? Talagang laktak-laktak. Kung sino na siguro yung may beneficiary na, yun na muna yung ginagawa nila. Okay, so yun, go na tayo. Maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Go na po tayo. Kita nyo rin dito, oh. Ang ganda na, di ba? Pagdating sa dulo niya, balik ka na dito kasi parang ayun na yung pinakadulo nun. Babalik ka na rin dito. Wala natandaan na. Pero makikita nyo, na-develop na halos yung may mga pamilya na nakatira. Nakakatuwa dahil inaayos na nila yung mga bahay.